Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat? Ayan, so may hangover pa yung iba mga Q sa concert kagabi ni Elias. Ayan, sa Zamboanga, Sibugay. At ngayon naman mga ka-Q ay i-update ko ulit kayo sa concert naman ngayong araw ng ating idol Elias J T V, October twenty-nine. Mga ka-Q, araw ng Lunes, Martes, araw ng Miyerkules. Ayan, ang bilis lang ng panahon guys. Miyerkules na pala ngayon. Ayan, at dito sila nakaschedule mga ka-Q. Wait lang po ng English listahan ko. Ayan, no, October twenty-nine. Ayan, dito po, ayan no, yung concert venue ni Elias mamaya sa Jasaan, Misamis Oriental, mga ka-Q. Ayan, so see you there. <laughs> So opening po siya guys ng isang mall. Ayan, S R Mall. Ayan no, ayan yung mall. Ayan, so makikita niyo naman siguro dito yung tent. So dyan sila magpe-perform mamaya. At ayan yung mall sa gilid. Yan po yung mag-open mamaya guys. At si Elias J T V po yung kanilang performer. Ayan o. So ito yung mga schedule mamaya. Program flow. Ayan. six A M Assembly, seven A M Holy Mass, eight A M Blessing of all stall. Ayan. May mga stall sa loob to guys. Parang Gaisano rin. Ayan. nine A M Ribbon cutting, three P M Assembly for motorcade, four P M Motorcade with Elias. Uy, may, may ano pala sila, may motorcade sila ngayong four P M. So malapit na. Yan, mga three hours na lang. Tapos five P M meet and greet with Elias. Yan, and then pagka six P M local band concert. Then dito sa schedule nila guys, maaga pong tutugtog sila Elias, pero hindi natin yan sure mga ka-Q. Ayan, kasi dito nakalagay eight P M Elias uh, T V concert. Ayan, and then uh, ten P M guys, fireworks display. Uy, grabe, maaga oh, eight P M. Sana masunod tong <laughs> program na to. Sana masunod tong program flow na to guys, para hindi tayo magpuyat. Ayan, kasi kung mag-start sila ng eight, syempre yung uh, performance lang naman nila Elias, tumatagal lang naman ng isa't kalahating oras yan. So ibig sabihin guys, uh, kung masunod to, start sila ng eight, so matatapos ng nine thirty, makapagpahinga tayo ng maaga, di ba? So tingnan natin mamaya mga Q. Ito kasi yung program flow nila eh. Meron tayong hawak yung program flow nila mamaya. Ayan. So baka masunod naman kasi hindi naman to mga ano eh, hindi naman to mga ano eh, L G U eh. Ito po ay uh, opening po siya ng isang mall. So alam naman natin pag mga mall talaga may oras talaga yan. Sumusunod talaga sila sa oras. Yan, unlike sa mga L G U guys na minsan may mga hinihintay pa. Yan, minsan may mga paparating pa, <laughs> mga ganyan. Kaya nadidelay mag-perform sila Elias. So yun guys, ayan, uh, up, yan lang muna yung update ko sa inyo. Abang-abang kayo mamaya mga Q, kasi dito may nakalagay motorcade with Elias J T V four P M. O ayan, motorcade. <laughs> Ito na yung pangalawang motorcade ni Elias. Ayan, yung sa gimbal, naalala nyo, ayan, yun yung una niyang motorcade.
Yan guys. Yan, nag-motorcade sila <laughs> papunta doon sa concert venue. Yun yung first time. And then kung matuloy mamaya yung motorcade nila dito po sa S R Mall, pangalawa nilang motorcade ito guys. Yan, yung motorcade yung uh, mag-iikot muna sila sa isang lugar. <laughs> Mga Q, ayos yan guys. Abangan natin. <laughs> Ayos yan. So, yun mga Q. Ayan, sana matuloy ito. Sana ito talaga yung masunod na schedule para hindi na tayo magpuyat, Team Puyaters. Kasi matatapos po siya ng maaga. Kasi kung mag-start ng eight P M, syempre tatagal ng one, uh, isa't kalahating oras yung performance. So, nine thirty, tapos na. Makapagpahinga na ang <laughs> Puyaters. At syempre, yung mga idol natin, Elias J T V. So, maraming maraming salamat mga Q. So, nakikita nyo naman dyan yung concert venue, napakaganda. Yan, nasa gilid lang po siya ng kalsada guys. Then, ayan yung mall na mag-open mamaya. Ayan, uh, Super Red Mall. Ayan, in short, S R Mall, mga Q. So, sila Elias J T V po mamaya yung kanilang uh, guest performer mga ka-Q para sa kanilang grand opening. Grabe no? <laughs> Yan, ayos na ayos talaga. So, parang ano po siya guys, yung datingan ng mall na to, parang uh, S M Save More, parang ganon. So, ground floor lang po siya, wala siyang second floor. Diba ganyan naman yung mga Save More bro, no? Ground floor lang. Yan, hindi ko alam sa ibang Save More kasi may mga Save More. Lalo yung Save More dito sa amin, sa Aklan guys. A ground floor, floor lang po siya, wala siyang second floor, third floor. Parang ganito rin yung Super Red Mall. Ayan o, yung S R Mall. Yan, tapos may mga stall sa loob. Yan, sari-sari yan guys. May mga nagbibenta ng pagkain, mga damit, mga dry goods, at kung ano-ano pa. So maraming salamat guys. Ingat palagi mga kuya. Abang-abang lang kayo sa mga update natin mamaya. So abang tayo, four P M motorcade. Yan, sana may mag-live para mapanood natin mga Q. So may hindi pa nakapag-subscribe guys, i-subscribe nyo na lang itong aking YouTube channel para ma-notify kayo sa mga update natin mamaya. Sa motorcade, kung pwede tayong mag-live, mag-live tayo guys. Yan, ingat guys. God bless. Ayan, sa mga pupunta mamaya sa concert ni Elias, mga Q, ingat-ingat po kayong lahat. Yan, abang-abang lang kayo guys sa mga update natin mamaya dito po sa concert ni Elias sa S R uh, Mall. Yan, sa Jasaan. Yan, Jasaan po yan mga Q. Maraming maraming salamat mga Q. Ingat po. God bless. Jasaan, Misamis Oriental. Yan, Misamis Oriental mga Q. So yun. Ingat mga Q.